Yo mga KaBozskie, nandito tayo ngayon sa J A A Car Wash dito sa Quirino Avenue, Brgy Dongalo, Parañaque. At ngayong araw, espesyal kasi first time maliligo si JaiZenX, ang ating Suzuki Gixxer one fifty-five S F, simula nang dumating siya sa atin. Medyo marami ng alikabok at konting talsik ng ulan, lalo na't ginagamit natin sa mga ride at errands. Alam niyo naman, bilang rider, mahalaga rin yung time na alaga natin ang motor. Hindi lang sa performance, pati sa forma. Grabe oh, first foam pa lang, ibang saya na. Para bang napapawi lahat ng pagod ni JaiZenX sa kalsada. Minsan kasi, simple lang talaga ang kaligayahan ng isang rider. Makita mo lang na malinis at makintab ulit ang motor mo. Solve na solve ka na. Siyempre, sa motor wash hindi lang basta-basa at sabon. Importante rin yung tamang paglinis sa mga singit at sulok para mawala yung putik at dumi. At dito sa J A A Car Wash, hands-on sila. Kita mo yung effort para talagang malinis bawat parte. Kaya sa mga nasa area ng Brgy Dongalo at Quirino Avenue, kung gusto niyo ng maayos at pulidong motor wash, subukan niyo na ang J A Car Wash. Ride clean, ride proud. KaBozskie Rides. Peace out.